Hello guys, welcome to my channel. Ang content na aking ibabahagi sa inyo sa video natin na ito ay napakahalagang katotohanan na dapat nating malaman sapagkat ito ay tungkol sa panalangin. Ito ay tungkol sa kahilingan ng tao sa Diyos. At ang kahilingang ito kailanman hindi maibibigay ng Diyos sa taong humihiling. Kaibigan, kung interesado ka sa katotohanan ito, sa content na ito, samahan mo ako hanggang sa matapos ng video natin na ito upang sama-sama nating malaman ang katotohanan ito. Na bago dumating ang araw na iyon na hihiling tayo sa Diyos at hindi tayo pakikinggan ng Diyos. Kailanman hindi maibibigay ng Diyos yung dalangin na yun ng tao. Kaibigan, bago ako magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. Ang inyong pag-subscribe ay napakalaking bagay sa ating channel. Okay, tuloy tayo sa ating pag-aaralan sa oras na ito. At kinakailangan nating malaman ang Lucas sixteen twenty-four, ito natin makikita yung tao na humiling sa Diyos, ngunit hindi ibinigay ng Diyos ang kanyang kahilingan. Kung titingnan natin ang Hebreo chapter nine, Hebrews chapter nine verse twenty-seven, dito naman natin makikita Hebrews, ating buklutin ang ating Bible, na Hebrews chapter nine verse twenty-seven, Hebrews twenty-nine twenty-seven, ganito ang sinabi.
And as it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Sapagkat itinakda sa tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos ay ang paghuhukom. So, mahalaga sa Diyos ang tao habang nabubuhay. At pinapahalagahan naman ng Diyos. Kaya itinuturo ng Diyos sa tao sa pamamagitan ng kanyang mga salita ang katotohanan, ang kahalagahan ng tao habang siya ay nabubuhay bago pa siya mapunta doon sa estado ng kamatayan. Layunin ng Diyos ay upang maihanda ang tao. Sapagkat sa ayaw at sa gusto ng tao, darating ang kamatayan. Darating sa tao ang kamatayan at ito'y walang pinipiling oras. Ito'y walang pinipiling uri ng tao, mabata, madalaga, dala, uh, dalaga, binata, may edad, hanggang sa uh, katandaan, walang pinipili ang kamatayan. Kaya nga, ang salita ng Diyos nating binasa ay nagpapaalala. Itinakda sa tao ang mamatay na minsan at pagkatapos ay ang paghuhukom. Kaya nga, ang Diyos ay nagbigay ng dalawang uri ng pag-asa. Ang unang pag-asa ay ang resurrection, pagkabuhay muli ng mga patay. Titingnan natin na ang Panginoong Diyos ay nahayag sa sangkatauhan. Matapos siya ay magbata ng dusa at hirap sa krus sa Kalbaryo, inilibing at muling nabuhay, umakyat sa langit, nangako siyang babalik. Ang babalikan ng Panginoon sa Kristo yung mga natitirang buhay. So ito yung pag-asa ng mga tao, dalawang uri ng pag-asa. Na kung dumating man sa buhay ng tao ang kamatayan, pag-asang naghintay dahil sa John chapter eleven verse twenty-five to twenty-six, nang sabi ni Jesus, I am the resurrection and the life.
So siya ang pagkabuhay at ang pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan. So ang sabi niya doon, ang sino mang sumasampalataya sa kanya, bagamat siya'y mamamatay, siya ay muling mabubuhay. So dito, nagpapakita na may pag-asa ang tao. Dumating man sa tao ang kamatayan, dumating man sa tao ang hindi niya kagustuhan, magiging handa ang tao kung maihanda ng tao ang kanyang kasalukuyang buhay bago harapin ang kamatayan. So, napakahalaga na ating malaman at maunawaan na ang pag-asang ito ay ating kailangan sapagkat sa bahagi ng salita ng Lukas seventeen thirty-four, sabi ng salita ng Diyos, nasa iisang higaan ang dalawang tao na nasa iisang higaan, ang isa ay kukunin, ang isa ay iiwan. Ang dalawang tao na nasa field, ang isa ay kukunin, ang isa ay iiwan. At ang dalawang babae na nagigiling sa gilingan, ang isa ay kukunin at ang isa ay iiwan. So, ipinapakita ng Diyos dito yung dalawang uri ng tao na kanyang kukunin at yung kanyang iiwan. Ito yung pag-asa tungkol sa rapture. So sa dalawang pag-asa na ito, maihahanda natin ang ating mga buhay, ang ating mga sarili, na dumating man ang kamatayan, ngunit mayroon tayong Diyos, mayroon tayong Kristo sa ating buhay, maka-, mayroon tayong pag-asa at makakaasa tayo sa dalawang katotohanan na ito, ang tungkol sa resurrection from the dead at ang tungkol sa rapture. Now, ayon sa Amos chapter five verse four, dito ating makikita ang katotohanan na sinasabi ng salita ng Diyos. Amos chapter five verse four. Nang sabi, Amos chapter five verse four, For thus saith the Lord unto the house of Israel, seek ye me, and ye shall live. Ang sabi ng salita ng Diyos, una sinabi niya sa Israel, sabi niya, ang sabi ng Panginoong Diyos, sa sangbahayan ng Israel, hanapin niyo ako upang kayo'y mabuhay. Now, sa buhay natin na ito, minamulat tayo, hanapin natin ang sarili natin at ang sariling buhay at ang mga bagay ng mundong ito. Now, kung ganito ang sistema ng ating buhay, ang Diyos ay nagsabi sa pamamagitan ng Amos. Nagsalita siya. At ang salita ng Diyos ay para sa lahat ng tao. Ang salita ng Diyos ay para sa bawat isa na nangangailangan ng kaligtasan mula sa kamatayan at kaligtasan mula sa darating na napakalaking galit ng Diyos na kanyang ibubuhos sa mga taong walang pagkakilala sa Kanya. So dito, upang maiwasan ang kamatayan, at kung dumating man ang kamatayan, mayroong probisyon ng Diyos na resurrection. Kaya sabi niya, hanapin niyo ako upang kayo'y mabuhay. Kailangan natin hanapin ang Diyos. Paano? Kaibigan, hanapin natin ang Diyos sa pamamagitan ng pakikinig ng kanyang mga salita. At kung ikaw ay may gutom at uhaw sa iyong puso, na hanapin ang Diyos upang maranasan mo ang buhay, kaibigan, huwag mong kalimutan. Sulat mo ang comment na gusto kong makilala ang Diyos. At mayroong tagapagturo na iniatasan ng Diyos para ituro sa atin, ipahayag sa atin ang buong katotohanan sa pamamagitan ng Holy Spirit. At ang Diyos ay gumagamit ng mga tao upang pagpahayagan niya, sapagkat dito din sa Amos chapter three verse seven, ang sabi ng salita ng Diyos, the Lord God will do nothing, but He revealed His secret to His servant, the prophet. Meaning, may mga taong naglilingkod sa Diyos, may mga taong pinagpapahayagan ng Diyos upang ituro at ipahayag sa mga taong nais hanapin ang kalooban ng Diyos. Nais hanapin ang buhay espiritual na mula sa Diyos upang makita at makilala ng tao ang Diyos na ito, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. Kaibigan, kung nais mo hanapin ang Diyos, Sabi ng Diyos sa salita sa Jeremiah chapter twenty-nine. Jeremiah twenty-nine verse eleven, sabi ng Diyos, For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thought of peace and not of evil, to give you an expected end. Expected end ng tao is kamatayan. Itinakda sa tao na minsan mamatay at pagkatapos ay ang paghukom. So dumat pag dumating sa punto na ini-expect ng tao ang kamatayan, ang Diyos ay mayroong magandang plano. Sabi niya, For I know the thoughts that I think toward you, thought of peace and not of evil. So kailangan nating malaman na maturuan tayo ng mga bagay na inihanda ng Diyos para sa ating kapayapaan. Inuulit ko, kaibigan, kung interesado ka na matuto at mag-aral ng mga salita ng Diyos, i-comment mo ang salitang ito, nais kong hanapin ang Diyos, tapos ilagay mo ang iyong contact number at ikay kukontakin ng mga tao na makakatulong sa iyo upang ikaw ay dalhin sa presensya ng Diyos, upang ikaw ay matu- matuto at maturuan kung paano hanapin ang mukha at ang kalooban ng Diyos. So dito, napakahalaga ng sabi ng Diyos, For I know the thought that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. So dumating man yung panahon ng kamatayan sa tao, may resurrection na naghihintay sa tao na hinahanap ang Diyos para mabuhay. At kapag dumating man na buhay pa ang tao, nababalik na ang Panginoong Hesus, ang sabi, isa ay kukunin kung ikaw ay naghihintay sa pagbabalik ng Panginoong Hesus. Hindi na kailangan mo siyang hanapin, kailangan mo siyang makilala upang kung dumating ang araw na yun ng second coming, isa ka na makukuha, kukunin ng Diyos, dadalhin sa kanyang kaharian. So dito, napakahalaga nating makita. Sabi niya, Then shall call, uh, then ye shall call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. So sabi ng Diyos dito, Kapag ka nalaman natin kung ano yung kanyang iniisip para sa atin, kapag nalaman natin yung kanyang magandang plano para sa ating kapayapaan, ang sabi niya, tatawag kayo sa akin at kayo paparoon at mananalangin at kayo'y aking diringgin. Ang content po natin is kahilingan na kailanman hindi maibibigay ng Diyos. So dito may pangako ang Diyos na ibibigay niya at pakinggan niya ang ating dalangin. Ngunit ito ang katotohanan na kasunod ng mga salita. And ye shall seek me and find me. Kung hanapin ninyo ako, masusumpungan ninyo ako, sabi ng Diyos. When ye shall search for me with all your heart. Sabi ng salita ng Diyos, kung hahanapin ninyo ako, masusumpungan ninyo ako. Kung hahanapin ninyo ako ng inyong buong puso. So dito makikita natin na ang katotohanan na ito ay napakahalaga na ating makita, malaman at maunawaan. Sapagkat darating ang panahon na kapag hindi natin hinanap ang Diyos sa panahon ngayon, walang buhay na naghihintay sa atin. Walang buhay na naghihintay sa tao, sapagkat ang sabi ng salita ng Diyos sa Amos, Seek ye me and ye shall live. Hanapin niyo ako at kayo'y mabubuhay. Sabi niya sa five four, For thus saith the Lord, the house of seek ye me. Hanapin niyo ako upang kayo ay mabuhay. So ang ibig sabihin, pag hindi natin hinanap ang Diyos, hindi natin hahanapin kung ano ang plano at layunin ng Diyos sa ating buhay, kamatayan ang naghihintay. Kaya ito'y katulad at katunog ng Juan tres labing-sais. Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya ay huwag mapahamak. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang kanyang anak upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ang hindi sumasampalataya He that, uh, he that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed the name of the only begotten Son of God. So dito, makikita natin na ang katunog ng Amos five four ay ang Juan three sixteen hanggang eighteen. Na kung hindi tayo sasampalataya, ang pananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos ay ang paghanap sa mukha ng Diyos, ay ang paghanap kung ano ang plano at layunin ng Diyos sa ating buhay. Ngayon, meron ba talagang kahilingan na kailanman hindi sasagutin ng Diyos? Meron ba talagang humiling at hindi siya sinagot ng Diyos? Hindi ibinigay ng Diyos ang kanyang kahilingan? Meron po. At ang katotohanan ito ang dapat nating malaman dito sa Lucas sixteen twenty-four. Ito yung taong namatay. Pero sa kanyang kamatayan, walang destinasyon. Ang kanyang destinasyon ay papunta doon sa lugar ng kahirapan, pagdurusa. Samantalang ang isang namatay na kasabay na una sa kanyang namatay, ay nakita niya nasa sinapupunan ng ama ng pananampalataya na si Abraham. Kaya nga dito makikita natin na sa twenty-four, ito yung dalangin na hindi pinakinggan ng Diyos. At ito ang magiging dalangin ng bawat tao sa huli na hindi na pwedeng sagutin ng Diyos ang dalangin. Ang sabi dito, sixteen verse twenty-four, He cried and said, Father Abraham, have mercy on me. Send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am in torment, tormented in this flame. Na dito, ito yung dalangin. Nanalangin siya sa Ama ng pananampalataya, sa Diyos ng pananampalataya. Nang nakita niya ay si Abraham at hindi ang Diyos. Nakita niya, sabi niya, Amang Abraham, Mother Abraham, have mercy on me, send Lazarus. Sabi niya, Amang Abraham, maawa ka sa akin. Suguin mo si Lazarus, na kahit yung kanyang daliri, itubog sa tubig at ipatak sa aking dila upang matighawan yung labis na pagdurusa na aking nararanasan sa lugar na aking kinalalagyan. Yun ang sabi at dalangin ng taong ito. Ang sagot, hindi maaaring tumawid yung nasa taas pababa sapagkat merong naka, naka, uh, nakapuwang na kailanman hindi malalagpasan ito ng tao. So dito, makikita natin na habang buhay pa tayo mga kaibigan, ngayon ang panahon na hanapin natin ang mukha ng Diyos. Ngayon ang panahon na hanapin natin ang Diyos. Bago pa natin sapitin, bago mo pa sapitin na manalangin ka na wala ng kasagutan. Ang sabi ng salita ng Diyos, hanapin niyo ako at kayo'y mabubuhay, sabi ng Diyos. So, kaibigan, nawa may natutunan tayo sa ating video na ito. Nawa, ang iyong puso ay mayroong pagnanais at ilagay nawa ng Diyos sa pamamagitan ng Holy Spirit na magkaroon ng pagnanais ang iyong puso na hanapin ang Diyos. So, ulit ko, kung nais mong hanapin ang Diyos, sapagkat may mga taong tinawag ng Diyos para magturo at magpahayag kung ano ang plano at layunin ng Diyos at kung paano hanapin ang Diyos. I-comment mo lang ang, ang salitang ito na nais kong hanapin ang mukha ng Diyos. Nais kong hanapin ang Diyos, tapos isama mo ang iyong uh, number upang ikaw ay kontakin at ikaw ay turuan kung paano mo makikilala ang Diyos, paano mo hanapin ang Diyos, paano mo masumpungan ang Diyos. At kapag na-comment mo ito at nakita ko na ang iyong comment, ipo-forward ko sa mga tao at kukontakin kanila upang ikaw ay akayin palapit sa presensya ng Diyos, palapit upang hanapin ang mukha ng Diyos, palapit upang hanapin kung ano ang kalooban ng Diyos. Sapagkat sa ngayon, maaaring ibigay ng Diyos ang tubig kailangan natin. Habang buhay pa tayo, ibibigay ng Diyos ang kahilingan natin na tubig para ma-refresh yung ating mga sarili. Ito ay walang iba kundi ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit ayon sa John chapter seven verse thirty-seven to thirty-nine, dakilang araw ng kapistahan, sumigaw ang Panginoong Jesus at sinabi niya, ang sino mang nauuhaw, lumapit sa akin.
Pagkat sinasabi ng kasulatan mula sa kaloob-looban ng iyong katawan, babalong ang tubig ng buhay. At ang sabi dito, ang tubig ng buhay na mag-aalis ng pagdurusa sa tao na nasa lugar ng pagdurusa ay ang Holy Spirit. Ngayon, habang buhay pa tayo, may pagkakataon pa ang Holy Spirit. Habang may pagkakataon pa tayo, makikilala pa natin, hahanapin pa natin ang Ama, mahahanap natin ang Anak, mahahanap natin ang Holy Spirit. Pero sa kaso ng tao na ating pinag-aaralan, na yung kanyang kahilingan, yung kanyang dalangin, hindi na pinakinggan ng Diyos, at kung mayroon mang pinakananais ang tao na nasa pagdurusa, na inanais niya ang tubig, nanaisin ng tao ang Holy Spirit kung kailan huli na. Kaya bago maging huli ang lahat, kaibigan, hanapin natin ang Holy Spirit sa pangalan ng ating Panginoon Jesus upang sa gayon, ngayon pa lang, matanggap na natin yung refreshing ng Holy Spirit sa ating puso't isipan, sa ating kaluluwa, espiritu at katawan upang makita at malala, malaman natin, mahanap natin ang Diyos na ito. At Diyos ng banal na plano at layunin. Kaibigan, nawa, meron tayong natutunan sa ating video. Bago dumating ang panahon na yun, nawa hanapin natin ang Diyos upang tayo ay mabuhay. Amos chapter five verse four, sabi ng salitang Diyos, Thus saith the Lord unto the house of Israel, seek ye me, and ye shall live. Sa Diyos ang papuri. Kaibigan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe, like, comment, share. Huwag kalimutan, kung nais mong hanapin ang Diyos, huwag mong kalimutan na mag-comment ang salita, ng salitang ito, nais kong hanapin ang Diyos, at isul-, ay type mo yung number, yung, yung phone number mo upang kapag aking nakita, aking ipo-forward dun sa mga taong mag-aakay sa iyo paano hanapin ang Diyos. Sa Diyos ang papuri, subscribe na po.